Jordan Clarkson o Justin Brownlee. Ito yung dalawang mga pangalan na ngayon ay talagang pinag-uusapan lalo na sa ginanap na FIBA World Cup at Asian Game. Sino nga ba talaga ang mas matimbang para sa team ng Gilas Pilipinas kung isa lang ang papipiliin para maglaro sa susunod na Olympic Game? Para sa inyo, sino nga ba ang kukunin sa dalawang ito? Kung sa achievements lamang ang pag-uusapan ay talaga namang marami rin ang nagawang achievements itong kababayan natin na si JC. At nagawa pa nga nitong makapasok sa pinakamalaking liga sa mundo, ang NBA League. At ngayong season nga rin ay number 1 priority player ito ng Utah Jazz. At malaki rin talaga ang naiambag nang naglaro ito sa ating pambansang kupunan. Pero marami pa rin ang hindi sumang-ayon sa laro at performance na ginawa ng ating kababayan na si JC. Ganon din naman ang naturalized Filipino na ngayon ay atin ng kababayan na si Justin Brownlee na mula sa college team hanggang sa NBA development ay maganda ang naging paglalaro at performance nito. At lalo na sa PBA League ay ilang beses nagawang maging MVP at best import. Ito kaya naman masasabi natin na maganda rin ang naging karera nito sa liga na kanyang pinaglalaruan. At sa tulong nga nito ay nagawang mag-champion ng Gilas Pilipinas sa ginanap na Asian Game at mas maganda pa nga raw ang naging performance ng buong team ng Gilas nang maglaro itong si Jay Brownlee sa Gilas team. Hindi tulad daw sa ginanap na FIBA World Cup kung saan nandoon naglalaro ang mga player na tulad nila Abando, Ramos at ito ngang si Jordan Clarkson na alam naman natin na isa rin sa mga pride at pinagmamalaki ng ating bansa. At sinasabi ng marami na nagkagulo raw talaga ang lineup ng Gilas sa FIBA World Cup at ang buong laro ay nasira dahilan para paulit-ulit matalo ang Gilas sa ginanap na World Cup. Kaya naman marami talaga ang nagsasabi kung bakit hindi na lamang si JB ang kinuha para maglaro sa FIBA World Cup o dapat daw ay pinagsabay na lamang ang dalawang ito, si JC at itong si Brownlee na maglaro noon. Hindi naman ito maaari dahil nung mga araw na iyon ay malaki rin ang sinasabing respeto nitong si Justin Brownlee kay Clarkson at mas pinili na lamang nito na paglaruin itong kabayan natin na si Jordan Clarkson. At ngayon nga nang magawa nitong si Jay Brownlee na mapachampion ang Gilas sa ilang taon nitong hindi na nanalo sa Asian Game ay handa nga raw patayuan ng statue itong si Brownlee dahil sa napakaraming supporter ang talagang gustong magkaroon ng statue itong si Brownlee dito sa Pilipinas dahil sa nagawa nitong achievement para sa ating bansa. At dito nga pumasok ang usap-usapan kung sa susunod na Olympic Game ay sino ang dapat muling maglaro sa pambansang team natin. Kung si JC nga ba o itong si JB ang kukuning Naturalized Filipino player ng ating pambansang team. Para sa akin ay parehas lamang na maganda ang laro ng dalawang ito at walang kailangang patunayan at piliin at pagtalunan dahil parehas ito na may malaking ambag at achievement na nagagawa para sa ating bansa, lalo na sa kanilang mga karera. Walang dahilan para mamili kung sino nga ba ang maaaring paglaruin sa susunod na Olympic Game dahil parehas nilang ginagawa ang kanilang mga trabaho sa loob ng court at maaaring hindi lang talaga pinalad ang Gilas sa FIBA World Cup at bumawi na lamang ito sa tulong ni Justin Brownlee sa ginanap na Asian Game. At mas maganda kung parehas itong dalawa na makikita natin na maglalaro sa team ng Gilas sa susunod na Olympic Game. At sigurado ako na mas magiging mataas ang tsansa ng Pilipinas manalo kung magsasama-sama ang mga player tulad nila, dahil lahat sila ay may magandang laro sa loob ng court at may magagandang achievement sa bawat karera at liga na kanilang nilalaroan, at kailangan lang nila ng magaling mamuno sa kanilang team. At dito nga ay walang dapat piliin sa mga ito. Lahat sila ay may kakayahang ipaglaban at maglaro sa ating pambansang team at deserve ni Justin Brownlee din ang statue na ipapatayo para sa kanya dahil sa nagawa nitong napakalaking tulong para sa ating bayan. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.